Yan, yate mga divers, yate sa ano po, The Mark. Dati po, dyan po ako nagtatrabaho, no? Staff po dyan, staff po ako dyan. Pag may island hopping, yan, dyan po ako sasakay. Dati nagtatrabaho po ako dyan po sa The Mark mga divers, pero ngayon, kasi nung nakaraang pandemic po, nag-stop po ilang buwan, ilang taon. Tapos wala po kaming sahod, kaya naghanap ako ng ibang matrabahuan ko, kaya dito ako napasok sa One Piece Diving mga divers. Dati po dyan po ako nagtatrabaho, no. Yan, ganyan po ang trabaho namin, no. Palaging naliligo, palaging sinasamahan yung guest pag naliligo, palaging ini-entertain yung guest pag nanghuli ng ano. Ni-entertain namin pag nag ano po, mga kumbaga namimingwit. Yan. Yan pong mga kasamahan ko. Hagurago! Go! Yan po. Jigo! <laughs> Babarn! Pila buok guest ninyo? Ah, daghan na, no? Yan. 50 lahat po yung guest nila, no? Yan. Yan po. At saka yun, doon po sa malayo. Ang dami, ang dami palang guest nila ngayon, no? 50 pieces. Ayun po, so, si Jerome. Yung kasama ko, yan, no? Ayan, tumalon. <laughs> Kasama ko po yan dati dito sa ano po, One Piece. Ngayon, lumipat po siya mga divers kasi may konting tampuhan sa ano po, buhos namin mga divers. Yan po, lahat pong trabahante dyan, kasama ko noon. Yan o, kumakaway pang isa, oh. Kaso nung nakaraang pandemic po mga divers, no, nagkahiwalay-hiwalay po kami. Tapos sila po tinitiis nila. Tinitiis nila, hindi sila naghanap ng ibang maano po, matrabahuan. Pero ako, naghanap talaga ako kasi may pamilya po ako, sila wala. Yan. Yan po si Papa Jer, yung staff po sa yate, no? Yung andyan po sa harapan yan, no? Yan. Yan po, yan. Yan. Kumakaway pang staff nila. Si Papa Jer, yung pinaka best friend ko dyan sa nakatrabaho sa yate, no?
Daming kaibigan ko dyan, mga divers. May balak pa siguro akong bumalik dyan. Sana po, mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Ganyan talaga ang buhay, mga divers, no. Ang sarap sana dyan ako nakatrabaho kasi yung sahod namin sakto lang po pang ano po sa pamilya ko. Tapos yun lang po ang nakadala ng ano po, yung nakaraang pandemya po. Kaya nakalipat po ako ng ibang matrabahuan kasi mahirap na pag wala tayong trabaho tapos may pamilya po tayo, mga divers. Kaya humahanap ako ng ibang matrabahuan ko. Tapos bigla silang tumawag sa akin nga sabi nila operate na daw yung yate. Tapos ano po, mahiya na po akong bumalik sa kanila kasi nakatrabaho na ako dito. Tapos okay naman yung boss namin dito sa One Piece po. Buutan. Yan. <laughs> Yan, ito po yung GS naming dalawa, no. Yan, nakatalikod po, mga divers, yan po ang boss namin. Mabait na Koreano yan. Hindi po siya magagalit kaagad. Tapos pag may kunting tampo, pinagsabihan ka niyan. Medyo tahimik pa po kami ngayon kasi kunti lang yung GS namin, no?
자, 저희 준비해볼까요?
Kaja! Okay, ayan, diving na naman sila. Pang two dive, mga divers, mamaya pag angat nila, kakain na sila po. Tutulungan ko muna sila, mga divers, no?
Dire.
Okay.
Ano ganyan? Lantan na. Okay, thank you for watching mga divers. Yan si Kap, naghanda muna ng makain mamaya nila. Yan, thank you, thank you for watching.